Yun. Good morning. So, ano, that, matutulog na tayo. So, di pa tayo makakatulog kasi ipapaayos pa natin yung kotse dahil uh, di natin sure. Ano ba sa palagay mo? Sino ba yun? Si Batman? Si Superman? Si Robin? <laughs>
<laughs> Ito, ang dami sinabi.
O, o si, o si, o si Joker. Medyo na inaantok-antok pa ako pero binanggit ni Kuya yung mga ano ba. Sabi, sino ba talaga? Na ako rin naguluhan ako bigla. So, ayun nga. So, papacheck natin yung ano. Sino sa palagay mo? Sino, si, sino yun?
Si, si Batman na lang.
Si Batman. <laughs> So, ayaw ba niya si, nasa si Litman? Ay, si Litman, guys. So, si Litman. So, yun na nga. So, hindi pa tayo makakatulog. Well, nakaidlip na tayo saglit. Pero, yun nga, kailangan natin magpunta doon. Hinihintay lang natin yung tawag. Ano, si Mama Peggy, oh. Yes, Mama Peggy. Naantay lang natin yung tawag. Come on, akit na si Mama Peggy. Wait lang. Yan. Mama Peggy, come on. Dali, akit muna tayo. Come on, come on, come on, come on. Mama Peggy. Mama Peggy. Come on, come on, come on. Okay.
Marunong ako mag-drive.
So, ang ganda na ng pwesto ko. Ngayon lang nag-reply si Kuya. Hindi pa, dapat inantay ko tawag. So, so in short, aalis pa rin tayo. Wala akong choice pala. Kasi pag di ako nagpaayos, mainit yung kotse. Hindi tayo makakagala. <laughs> So, <laughs> nakakatawa. Nakakatamad ang init. Pero, there's no, there's no choice at the moment. So, babay na ako na.
Bili bagong kotse.
Oh, bibili, eh, tama, bibili na ang bagong kotse na. Walang jo. Okay na, susunod na video, nandun na tayo sa kotse. Ito tayo umalis. Oops. Magbibigay muna tayo ng lagay. <laughs> Wait lang. Narinig, narinig, narinig. Oo, oo, oo. Mm, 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 mm. Oh. Ay, uy, oo, oo, oo. Sige, kuha, kuha. Mm. Okay. So, batchi na tayo, guys. Dahil tahimik na yan. Okay. Ito lang tayo na sixty-seven pesos pa tayo ni ate, ah. Naka-day off kasi si ate ngayon. So, anyway. So, yan yung Lazada. So, ito na, legit na. Alis na tayo dahil mainit. Ayan na nga. Ah, shit. Shit, shit, shit. Ito. So, yung bagong kabit pala natin yung ano. Ito, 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 yung pangalawa. Yung pangalawa. Yung R F I D. Check, susi natin. Pinapalitan yan, pero wait lang. Okay, so, hindi ko sure mag, ano ngayon. Ito, pakita ko lang sa inyo bago tayo pumunta doon. Init din. Okay.
So ayan o, itong, well, hindi ngayon kasi kaka-start lang. Pero yan, yung blue na yan, naka-red, nandito dapat. Oops. <laughs> Sorry. Yung blue na yan, yan, yan. Dapat dito pupunta, nagpupunta dun sa ano kasi nga hindi na-under yung fan. Ito, open natin yung hood. Pakita ko sa inyo. Bago tayo pumunta dun, ito yung hindi gumagana. Ayun o. Makita nyo ba? Ayan. So, yan yung fan na hindi gumagana kaya mainit. Ay, wait. Buksan natin aircon. Okay. So, yan. Pag nakabukas yung aircon, kasi minsan gumagana. Dahil, wait. Ayun o, di, ayun o, nakita nyo, hindi umaandar o. So, yan. So, batch na tayo <laughs> bago pa mag-overheat. Okay, so, um, yan. Batch na tayo. Hindi ko sure kung naririnig niyo ako, medyo maingay. So, pinakita ko lang sa inyo kasi originally, uh, yun nga, yun yung naging, uh, well, hindi, may, may, feeling ko may issue na siya nung mga nakaraan. Pero naramdaman ko lang kahapon kasi yung pauwi kami, medyo mainit. As in talagang medyo tirik yung araw. Kasi nung mga nakaraang linggo, ano eh, di ba? Uh, tag-ulan. Eh ngayon, ayan, may, medyo mainit. So, ang nangyari nga, ay hindi umaandar yung fan. So, medyo nakabukas, nakatodo yung aircon. And then yung nakatodo yung aircon, uh, nakita ko, nag, ayun nga, nag, lumalabas na yung ano, yung temp, uh, temp, yung basta yung temperature. So, dahil doon, eh, overheating. So, bago tayo pumunta doon, uh, explain ko na lang din na nag-check ako, nag-check na ako sa ano, nagkaka-check ko lang din online. Actually, kagabi pa, or yun nalaman kong sira. So, parang ano talaga sa Vios, uh, yung aux fan, ang bag, na, nag-check ako, yung nagre-range siya ng one seven to two five, yung iba siguro mga two six, two seven, yun yung price niya. Pero dito sa Motech, well, ang offer, ang bigay niya sa akin is same brand, same brand. Denso yung, Denso yung ano, uh, Denso, uh, six five, tapos plus yung labor na one thousand two hundred. Uh, ma medyo mahal, pero kasi, sigu-, well, una, uh, kasi parang sa, dito sa area, sila lang yung medyo kilala ko. So, ewan ko, siguro, siguro, sa, siguro ngayon, may, dun ko na lang papagawa. Medyo mahal, medyo mahal talaga eh, pero wala, <laughs> wala akong choice eh. So, ayun, anyway. Tapos yun nga, uh, nagpakabit ako ng ano, hindi pala pa nagpakabit, parang force, force kabit ng R F I D. Yung sa Cavitex, yung autos, uh, Easy Trip, Easy Trip namin. Kasi yung Easy Trip, pagka daan mo dun, uh, dapat, dati pa yun eh, parang meron na silang kailangan mo magpalit ng, uh, nung sticker, nung ganun. Kasi originally nakalagay sa ano, sa headlight, sa, Sa harap. So parang sinabi ko doon na lang din palitan. Eh pagka-check ko, yun nga, yung pinakita ko sa inyo, ang R F I D ko pala na, na yung Easy Sweep eh nakakonect, na nakadikit lang doon sa gitna. So pinatanggal ko na lang din. At saka nangyari pa doon, pagdaan ko ng ano, pagdaan ko ng Cavitex, yung pag nasa labas na, eh medyo ano pa yun, medyo tanghali, mga alas tres yata, mga alas, alas tres parang ganun. <laughs> Yung pagkabigay ko ng card, sabi pa, pa, papalitan na daw. Pagkapalit, rekta ano, pagkapalit, pagkakuha sa akin ng card, sabi, sir, rekta palit na ako. <laughs> Pilit. So, parang na- na-upgrade ako ng no choice. <laughs> Ayun. So, anyway, uh, yun na nga. Share ko, share, share ko lang. Pero, punta na tayo doon. Uh, siguro mga, ano, mga, mabilis lang naman to. Mga five to ten minutes. Pang susunod na video, nandun na tayo. Pakita ko sa inyo kung paano pinalitan or paano gagawin. Ayun lang. Okay, so, uh, dito na tayo. Ayan, so dito tayo sa ano, Motech. Motech Kawit to alam ko eh, pero ayan. Confirm na naman tayo na wala masyadong gagawin, which is siguro kasama na yun sa binabayaran <laughs> natin kaya medyo, kaya mas mahal. Hindi pala medyo mahal, mas mahal. So, ayan. Okay, so check natin, baba na tayo. Yeah.
Mga isang oras, maximum two hours.
Okay, so ayan na yung grab natin. To, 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 to. Yes. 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 So, uh, balik na lang tayo dun mamaya dahil uh, <laughs> dahil wala pa yung ano, wala pa dun yung tawag dito, yung fan. So, explain ko na lang din mamaya pagdating na dun. So, siguro sabi, anong oras na kasi, ayun, mga, ano, di ba kita? O yan, alas dose. So, tansya niya mga alas kwatro, mga four thirty siguro, mga ganun. So, babalikan na lang natin para tayo i-let muna. Yes, Peggy.
Ayun, so idlip muna tayo. Antok pa. So tumawag na yung sa motech, pupunta na tayo. Ah, nanonood pa tayo sa Slam Dunk, ayun. Napakalupit, <laughs> napakalupit ni Sakuragi talaga. Nagdo-double dribble. <laughs> So, sige na, bab- ah, bubuk na ako ng Grab, punta na tayo doon kasi di ako marunong mag-commute palabas. Pero, uh, let's go! Balik tayo motech. Ito, ito pala yung, oh, bigat. Shit. Ito pala yung ano, pinalit. Ayun oh. Ito yung nakita, ito, ganito, ganito rin yung nakita ko sa Shopee. Ayun oh, medyo madumi. <laughs> So hindi na natin aanhin. Ang nangyayari kasi pagka dalawang klase, basta pa, medyo familiar na ako kasi nasa, may, may, yung kotse, huling kotse natin dati eh, parang nagkaroon din ng issue sa ganito. So pag sa, sa fan, autom-, may dalawang klase yun. Pag nakabukas yung aircon at saka pag hindi, yung dapat pag nag-overheat or pag uminit, automatic bubukas. Eh, yun nga, yun nangyari dito. So, ayan. Yan yung pinalit. Na-explain naman kanina. Nakalimutan ko. Hindi ko lang natin na video, pero yun yun. Oh. Ah, okay. So, dapat magpapaayos tayo ng alarm. <laughs> Kasi, ay, ayun nga, ah, dapat magpapaayos tayo ng alarm di, dahil di tumutunog. Pero, wala sila dito. Ay, ito, nakakatesting na natin. Okay na naman yung aircon. So, goods na tayo dun. So, next time na natin paayos yung alarm. <laughs> So, naglalak naman eh. Hindi lang natunog. Diba? So, goods na tayo. Bibili lang tayo ng kape para kakape tayo. <laughs> Hindi, ano, ano, meron ka, meron akong pinagpapaayusan dati sa Las Piñas. Ah, nakalimutan yung pangalan. Ah, pero siguro pagdadaan na lang doon, doon, doon ko napapatignan. Sa akin, ano, yung sa side windows, yung huling nagpalit nun, pagkalagay ng alarm, di, ano, di na gumana. So, ayun. So, ang total ng, ah, total natin is, ah, eight thousand fifty. Ah, six thousand five hundred yung radiator. Yun yung nakwento ko naman kanina. Cooling fan yata nasabi ko kanina. Di ko sure kung cooling fan or radiator. Pero yun, ah, replace radiator fan motor. Yun yung pinalitan. And then, ah, tapos yung labor nila, one, hindi ko makita. one, one five yata or one two. Wait lang. Sakyan eh.
Tapos, oh, basta, basta total of uh, eight thousand fifty. And then, uh, meron pang uh, nag-top up ng uh, coolant. Yung coolant nila three fifty. Tapos meron silang thirty days na ser- warranty service. Which is, so pwede na rin. Ayun, so yun ang total. Tapos, natatawa lang ako, naalala ko kasi, yung sa, sa kakapanood ko lang, ewan ko kung nanonood kayo. Nadaanan ko lang siya yung kay, ano, kay Real Ryan <laughs> yata, yung rar, rar. <laughs> Ano, parang yung, yung sa mga kasa daw kasi, you're sa labas, pagka ganun, pag na less, pag sa, sorry, pag sa kasa, less than one liter, Shuttles Best tayo, drive through. Pag sa kasa, less than one meter, one liter, usually tinatop up na nila. Pero pag sa labas, tulad nga ng ganito. Pero kasi lagpas eh, one liter daw. Pag lagpas, eh, dun ka nagbabayad. Ayun, so, siguro dito na natin tatapusin. Mag-bibilin uh, tayo ng uh, S B C or Shuttles Best. Dapat sa Starbucks sana, kaso wala eh, malayo eh. <laughs> At saka ano, support, support ako sa S B C dahil pwede sina Peggy dito eh. Ayun, si, pwede sina Peggy, pwede sina Manong. So, ti-, uy, may bago sila. Uy, may bago silang kape. Wait lang, pipili muna tayo mo may bago. Matutuwa tayo dito. Kasi hindi masarap yung, <laughs> hindi masarap yung last time eh. Wait lang.
Hi, welcome to S B C Drive-Thru.
Ay, ay, ano yung malupit sa Black Sesame Oat?
Sorry po.
Ano yung ma-, malupit na, ano yung pinaka the best dyan? Sa Black Sesame Oat na series?
Yung over ice po.
O sige, is, oh, over ice?
Ice, ayas po.
Ice black? Ah, is, sige, isang ice black, isang, ah, yung large, tsaka isang Javanilla.
Sir, what size po? Anything else to add po?
Ah, ano, sorry, ano, ano mas okay? Java Cola, Javanilla?
Java Cola po.
O, Java Cola na lang, sorry. Huwag na yung Javanilla.
Ano pong Java Cola?
Ayun, tsaka kung merong,
I-recommend ko po ba na Java Cola?
oo, sige, Java Cola.
Java chip po. Saka,
Ja, sorry?
ano pong Java Cola?
Yung Black Sesame Oat.
Ah, black din.
Or hindi, sige, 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 sorry, sorry, sige, sige, yun na lang, Java chip na lang.
Okay. Large din po?
Ah, ah.
Okay po. At, at,
Ah, ah, yun lang.
proceed na lang po tayo sa
Okay, thank you. Ayun, at saka sinasabi ko nga, maganda kasi, may, napakita ko na to dati, may parkingan sila dito. Kasi, <clears throat> yan, pagka ano pwedeng, yung wallet ko, pwede, pwedeng mag, an, gala-gala sina Peggy.
Standby nga kami dyan ng ano, pag madaling araw eh, oh, wait lang uli. <laughs> Pag madaling araw, dito kami tumatakbo pagka bibili ng kung ano-ano eh, 'di ba? Sa, sa Starbucks kasi dito sa Cavite, dito, dito sa area is hanggang eleven o minsan ten lang. Thank you. Okay. Ayun nga, so hintayin na natin order at dito na natin tatapusin yung another gasto. <laughs> Ay sorry, papakita ko na lang din yung pinalit natin. Wait, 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 wait. Sorry, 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 sorry. So, uh, na-testing na rin natin. Ayun, oh. Hindi ko napapakita kung paano kabit kasi hindi naman, di ba? Ano lang naman to. Ayun, yung na-unbox natin nakara nakaraan, yung green. Uh, mas mal na naiwan, naiwan ko na sa bahay yung pinagpalitan eh. Yung Amaron yun, ay yung libre. Doon dati. Pero ano pa yun? three, three years ago, four years ago. So ito yung bago, ayan, maliit lang. Maganda pa dito, wala nang ilaw. Unlike nung may green. Ang laki ng green talaga. Literal na mapapansin mo pag nakasaksak. <laughs> So ito wala masyado. May maliit lang, sobrang, as in sobrang liit lang na parang uh, L E D, uh, blue. Medyo, medyo uh, dark na blue na kulay. So hindi siya nakaka-distract masyado. Hindi naman nakaka-distract yung uh, Amaron. Medyo mas malapad lang. Ayun, so <laughs> yun na nga, nakailang <laughs> sabi ako. Yun na, dito na siguro tatapusin. Dapat mag, ano ko eh, mag pipizza ako eh. Kasi manonood pa tayo ng, star, ng Slam Dunk, di ba? So, ayun lang. Sige na, sige na. Order pa tayo ng, ah, huwag ka makakain pagkatapos ito. Bye-bye. Babu. Oh, ito order natin. Ah, dapat Dunkin, no? Ito maganda dito. Isipin nyo, oh, Shuttle's Best. Tas Dunkin, no? <laughs> Ayun, sige na. Hanggang sa susunod na pag, uh, hanggang sa susunod na gastusin. <laughs> Bye-bye. Babu. Nagbabay na ako eh, di ba? Pero sige, bye-bye at babu ulit. Bye-bye. So, napadaan pa tayo saglit sa Subway. Eh na talaga, last na yan. Bye-bye.